Dear Kuya Allen, dalawampung taon na ang nakakalipas mula nung huli kong nakita si Andrew, ang unang lalaking minahal ko. Ang unang tumibok ang puso ko para sa isang kapwa ko lalaki. Parang kahapon lang nang una kaming magkita sa ilalim ng punong akasya sa aming paaralan. Simpleng sulyap, simpleng ngiti. Pero yun na pala ang simula ng isang kwento na babago sa buhay ko. Si Andrew ang naging sandigan ko noong kabataan. Masayahin, mapagmahal, at laging may pasalubong na tula o candy kapag nagkikita kami. Siya ang nagturo sa akin sumayaw sa ulan. Hindi alintana kung mababasa kami o mapansin ng iba. Ang bawat patak ng ulan ay tila kasabay ng pintig ng puso namin sabik sa ilalim ng pagmamahalan. Hindi ko malilimutan ang unang beses niyang hinawakan ang kamay ko. Ang mga daliri niyang malamig sa hangin, pero ang tingin niya ay naglalagablab. Leo, ang bulong niya habang kami palihim na lumalakad sa putikan. Para tayong mga rebelde, takas sa mundong hindi handang umunawa. Pero ang masayang kwento namin ay unti-unting ginupo ng katotohanang hindi namin kayang itama. Lumalaki ang distansya sa pagitan naming dalawa habang lumalalim ang mga bagay na hindi niya masabi. Hanggang sa isang araw, nawala na lang siya. Hindi siya nagpaalam. Walang sulat, walang paliwanag.
Naiwan akong nakaupo sa waiting shed kung saan kami laging nagkikita. Bitbit ang mga tanong na walang kasagutan. Bakit? Nasaan ka? Hindi ba totoo lahat ng nangyari sa atin? Sinubukan kong kalimutan siya. Nagpakasubsob ako sa trabaho, sa mga barkada, sa bisyo. Sinubukan kong magmahal ng iba. Pero sa bawat yakap ng ibang lalaki, lalo ko siyang nararamdaman. Sa bawat halik, siya pa rin ang naiisip ko. Hanggang sa napagod na lang ako. Pinili kong mag-ibang bansa. Sa Amerika, nagtrabaho ako. Nagtayo ng sariling buhay. Nagkaroon ako ng bahay, aso, at katahimikan. Pero sa gabi, kapag tahimik na ang paligid, bumabalik ang boses ni Andrew. Ang tawa niya, ang titig niya. Isang maulang hapon sa isang coffee shop sa Quezon City, doon siya muling lumitaw. Basang-basa sa ulan. Pero buo pa rin ang ngiti. "Leo, ikaw ba yan?" Ang tanong niya, tila multong biglang lumitaw mula sa lumipas. Sa mga mata niya, nakita ko ang parehong lalaking minahal ko. Pero mas malalim, mas basag, mas totoo. Ikinwento niya ang buhay niya. Kung paano siya nagpakasal sa babae. Paano niya sinubukang maging normal. At kung paano siya naiwang byudo makalipas ang mahabang panahon.
Namatay siya sa kanser, ang sabi niya. At nang mawala siya, naisip kong hanapin kung sino talaga ang mahal ko. O raw yun. Muli siyang nanligaw. Muling nagpakita ng effort. Flowers, text, tawag, mga pasalubong. Pero ako, hindi ko alam kung paano susuklian ang lahat. Mahal ko pa ba siya? O naaalala ko na lang ang sakit, ang takot, ang mga gabing umiiyak ako sa sarili ko. Naghihintay sa isang taong hindi na babalik. Naglalakad kami isang gabi sa Luneta nang tanungin niya ako, "Leo, kung bibigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon, ipapangako kong hindi na kita iiwan," ang sabi niya. Pero ako, Kuya Allen, totoo pa rin ba ang pag-ibig na hindi tinupad noon? Hindi ko na alam kung ang puso ko ay sabik sa kanya o takot na lang muling masaktan. Marami na akong natutunan. Hindi na ako yung dating batang umaasa sa forever. Pero sa kabila ng lahat, gusto ko pa rin siyang mahalin. Kuya Allen, tama ba ito? Para sa akin, Leo, ang pagbabalik ng isang lumang pag-ibig ay parang pagbubukas ng lumang sulat. May amoy, may alaala, pero laging may luha sa gilid ng papel. Ang tanong, sapat ba ang pagbalik upang bawiin ang sakit na iniwan?
Ang pag-ibig ninyo ay parang kwento na naputol noon sa gitna. At ngayon, binibigyan ka ng pagkakataong ituloy ang kwento. Pero hindi sa parehong pahina. Dahil ang puso mong minsang nabiyak ay marunong na ngayong mag-ingat. Tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang mahalin siyang muli, hindi bilang unang pag-ibig, kundi bilang taong may kasaysayan ng pagkukulang? Kung oo, huwag mong isara agad ang pinto, pero huwag mong buksan ng buo. Subukin mong bumuo ng bago. Bago ninyong kwento, bago ninyong daigdig. At higit sa lahat, patawarin mo muna ang sarili mong nasaktan. Bago mo siya tanggapin, tiyakin mong tanggap mo rin ang mga sugat mo. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi bumabalik para ipagpilitan ang nakaraan, kundi para ayusin kung ano ang maaari pang buuin sa kasalukuyan. Kung may natitira pang pag-asa, panindigan mo ito. Hindi dahil sa takot na mag-isa, kundi dahil sa naniniwala ka pa rin may kwentong mas maganda sa dulo. Yan lang masasabi ko. Sana ay nakatulong ito sa problema mo. Kung meron po kayong payo para kay Leo, paki-comment na lang para malaman din niya. Maraming salamat.